Ay, good afternoon. Isang makulimlim na hapon mga katuwang. Sa likod natin, yung bahay na ipinagawa po natin mga katuwang para sa magkakapatid ni na Rowena and Kambal. Medyo maganda na yung kanilang bahay. Dinagdagan pa nila ng tindahan sa harap. Yung balkon nila, ginawa nila mga katuwang na tindahan. Ayan o. Tapos yung palibot nila, dahil yung magkakapatid na yun, napakasisipag nila. May mga tanim oh, ganda oh. Samahan niyo po ako, puntahan natin itong magkakapatid. Tara. Sana nandito yung magkakapatid, si Rowena at si Kambal. Ito oh, ganda na po ng bahay nila oh. In-improve pa nila lalo mga katuwang. Yung balkon nila, ginawa po nilang tindahan. O may pa ano pa oh, may pa-peso net pa oh. Wow. Hello Rowena, kumusta ka?
Okay lang po.
Yung nanay nila nangutang daw sa lending, yung ginamit nila dito sa pagbukas ng tindahan nito ni na Rowena. Talaga naman. Oh. Si Kambal, asan yung isang kambal?
Nandun po nagkunguha din ng ano, ng gamit.
Bakit pinagpapawisan ka? Nakita mo lang ako, pinagpawisan ka na.
<laughs> Nag-ano po ako, nag-install po ako ng lagayan ng ano, yung closet po baga na binigay.
Ha? Ah, oo, yung bigay ng ating mga katuwang abroad.
Ng sponsor po.
Talagyan ng damit ninyo, ano?
Opo.
Kumusta ka na, Rowena? Parang namayat ka.
Bakasyon po kasi. <laughs> Walang baon.
Ha? Ah, ganun pala yun.
<laughs>
Pag bakasyon na mamayat, kasi gumagawa eh, ano?
Opo.
Anong pinagkakabala niyo magkakapatid? Anong ginagawa ni Kambal?
Nangunguha po ng ano, ng walisin, ng gawain ng walis.
Gawain ng walis. Bebenta niyo uli. Katulad din ito, ano?
Mm.
Binebenta niyo. Magkano yan yung isa niyan?
25 yung isa.
25. Okay. Kumusta ka? Ito si Rachel.
Rachel.
Tapos si Russell.
Russell.
Diyan ako laging naguguluhan sa dalawang yan. Russell, Rachel. Rowena, Lorena. Ang bihira. May merienda kayo? Ito.
Ay, salamat.
Oh, malunggay pandesal.
Malunggay pispan.
Oo, mainit-init pa nadaanan ko diyan sa <laughs> ano, doon sa bayan.
Tama po, meriendahan. Init pa ako.
Oo. Gumagawa sila ng walis. Ibebenta. Magkano nga na yung benta nyo ng ganito?
25 lang po ako.
25 ang isa.
Sino yung lola na yun?
Ay, nakikisalok lang po yan.
Ha?
Nakikisalok lang po.
Nakikisalok ng tubig?
Maputik po kasi dun sa ano eh, sa papasok ng ano.
Ah, kaya nakikisalok si lola. Oh, wala pa kayong ano, mga gamit sa eskwela?
Wala pa nga po. <clears throat>
Oh, kaya kayo gumagawa nito?
Opo, pang ano, dagdag allowance.
Pangdagdag allowance?
Tapos pambili rin po ng gamit.
Ha?
Pambili ng gamit.
Pambili ng gamit. Pero may mga bag pa naman kayo, ano?
Opo.
Yung lang mga notebooks, no? Yung iba pang mga gamit sa eskwela.
Sila po, medyo may gamit po sila. Ako lang po, ayan. Ano lang po sa akin, papel lang naman po sa akin.
Ah, third year college ka na ngayon, ano? Oo, isa na lang, ha? Isang-isa na lang, no?
Opo.
Di ka magmamalay, graduate ka na ng college, no? Yan ay bunga ng inyong pagsusumikap, di ba? Galing, no?
Dasal-dasal lang.
Dasal-dasal lang, saka kilos-kilos din.
Opo.
Hindi uobra yung puro dasal tayo, tapos di naman tayo kumikilos, no? Tulad ng ginagawa ninyo, okay yun. Di ba? Ikaw, Kambal, anong grade nyo na ngayon?
Grade 8.
Grade 8. So, second year.
Opo, second year high school.
Second year high school ka na. Kayo ni Kambal. Kumusta naman ang grades nyo?
Average ko 88 lang.
Ha?
88 <laughs> lang.
Oh, okay na yun. Okay na yun. At least, eh, ano?
Wala yan sa average.
Ha? Wala yun sa average, nasa diskarte yan.
Opo.
Ah, di ba? Tulad ngayon, bakasyon. Gumagawa kayo ng walis dahil magpapasok ka na. Sabi nga ng ate ninyo, wala pa kayong mga gamit sa eskwela. So, malaking tulong yun. Yan tinatawag nating diskarte, di ba? O, dumidiskarte itong magkapatid. Saan ang mama ninyo?
Wala po, nasa trabaho.
Trabaho. Kumusta naman ang mama ninyo?
Ay, okay naman.
Ha?
Over bali na.
Overbali. Bakit?
Panggastos po dito na padala po.
Ang gastos. So, tulad nung dati, pumupunta rito sa inyo kapag kasahod, ano? Ilang araw, dalawang araw, uwi na, balik na sa trabaho niya. So, itong tindahan na to, utang pa to ng mama ninyo, ano?
Ano nga po, araw-araw po may nasisingil.
Ah, ganun? Magkano?
Utang.
Magkano, magkano?
50-50.
Ah, 50. Mura lang naman. Maliit lang naman.
Araw-araw.
Araw-araw naman yun. Tiyaga nung maniningil, ano? 50 pesos, ano?
Kaya nga
Pinabalik-balikan niya, di siya natatalo sa gasolina.
oh, anong mas mahal po ang gasolina.
Marami naman siyang pautang dito sa lugar niyo.
Opo, baka po marami naman po kami.
Ah, kaya hindi siya natatalo sa gasolina, ano? Okay. Magkano ang kinikita naman niyo dito sa tindahan niyo?
Ginagastos nga namin.
Ha?
Pang-ulam.
Pang-ulam.
<laughs> Kaya nga.
Totoo po yung sabi niya.
Kaya tama talaga yung ano, yung mga tinutulungan namin, mga katuwang and kaagapay beneficiaries na kapag katindahan nauubos talaga agad kasi nga lalo kung wala naman ibang inaasahan, ano, yung tindahan lang nagagastos yung puhunan tapos na nagagamit yung paninda, <laughs> talagang nagsasara, no?
Hmm.
Tulad nito. So pag ito ay nagsara, mangungutang na naman ang mama ninyo para mabuksan uli.
Oh. Di pa nga po tapos sa baya.
Ha?
Di pa tapos.
Di pa tapos, kawawa naman ang mama ninyo. Buti madiskarte itong magkakapatid na to.
Kaya nga.
Anong mga kulang niyo pa ngayong pasukan, gamit?
Notebook.
Ha?
Bukod po sa gamit, pamasahe po.
Pamasahe talaga.
Ano?
Pamasahe talaga.
Notebooks, ano? Kasi may mga bags pa naman kayo, ano?
Kaya pa po yung gamitin.
Notebooks, sapatos, magaganda ang mga sapatos nyo. Diba? Okay pa naman, ano?
Opo, bago pa naman yung binigay ng sponsor.
Mga bago pa yun. Kaya nga, ang kailangan lang mga notebooks talaga, ano?
Opo, notebooks, ballpen.
O, ikaw eh, ang college naman din naman masyado sa notebooks yun, ano naman?
Ay, hindi po, papel lang naman po sa amin. Kahit nga wala pong papel, nanghihingi na lang.
Papel lang.
<laughs>
<laughs> Diskarte din tawag doon, <laughs> Rowena.
Diskarte din po, nanghihingi lang din kami.
Oo, so ito ay grade 8. Ilang notebook, Neng? Kailangan nyo?
9.
Yeah. 9 kasi may homeroom guidance.
9. Ah, 9. Tig 9 kayong dalawa ni, ano, ni Rochelle.
Russell.
Rachel.
8 sa subjects tapos homeroom.
Tas ballpen.
Opo.
Okay.
Hindi na kami na correction tape.
Ha?
Hindi na kami na correction tape.
Ah, hindi na. Ibig sabihin, tagin tama.
Oh.
Wala nang ano.
Wala nang dapat perfect.
Di na kami sanay sa ano.
Oo. <laughs> Ay. Sandali ha, meron ako ditong dala. Oo, galing ito kina ano, Ate Cora, Kuya Ernesto.
Sakti.
Chocolate ito, oh. Chocolate powder. Ayan. From Melbourne, Australia. Pasensya na kayo dyan, ha.
Ay, salamat po. Malaking tulong na po ito.
Galing kay Ma'am Cora.
Pang-ulam na namin isang ano.
Galing in Australia, kay Ma'am Cora.
Salamat po sa sardinas, sa asukal, white sugar, <laughs>
Sir Ernesto. Oh. Ito masarap yung ano, sampurado.
chocolate. Oo nga po.
Sampurado. So, yan, oo.
Lalo na tag-ulan na ngayon.
Tapos, pag gumawa ka ng sampurado with matching, anak ko, sobrang sarap talaga, no.
Tuyo. May gatong pa.
Sarap sa breakfast nun, Rowena.
<laughs> Opo. Tapos sardinas. Ay, sarap.
Sarap niyan. Kapag ka, ano,
Ganda po pati ng lagayan.
almusal.
Parang ayoko itapon.
Almusal, yung bagong kanin sa umaga with matching mainit na kape.
Oh.
Nako, Diyos ko po.
Salamat po.
<laughs>
<laughs> Parang remembrance mo. Ang ganda ng lagayan.
Ha? <laughs> Sabi nila cute daw, no?
Ang cute nga.
Ganda ng pwesto nyo rito, ano?
Ang presko po.
Presko.
Lalo na pag gabi, maulan.
Presko dito sa lugar na to. Yung balkon, ginawang tindahan.
Pag naiinitan ka sa loob, malabas.
Tapos ang ginawa ng mama nila, mga katuwang, ito, naglagay dito ng parang pahingahan. Ah, presko nga naman. Anahaw, ayan. Galing. May pa pisonet pa sila, oh. Ayos na sila dito mga katuwang. Komportable na itong magkakapatid na to. Kahit nasa trabaho yung nanay nila, di na sila tawag dito. Di na matatakot, mangangamba, mag-aalala yung nanay nila para sa mga anak niya, lalo mga babae itong sina Rowena at si Kambal. Ngayon, okay na sila dito, mga katuwang. Ganda pa silang uling. Ipag talaga nito ni Kambal. Nakailang walis ka na, Neng?
Dalawa.
Dalawa. Ngayong maghapon. Ha?
Hanggang alauna.
Ah, magkano mo ibebenta?
27.
Ilalako mo pa yan. Kasama mo si, ano, si Kambal.
Opo.
Ang galing. Ay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Lamig na muna po.
Sige, salamat, salamat.
Inom na muna po. <laughs> Ay, ano muna, palamig muna po.
Ha? <laughs> Bakit parang natawa ka?
<laughs> Salamat, nanay.
<laughs> Sige, sige. Malamig?
Malamig.
Oh, sarap yan, sarap yan.
May yelo.
Thank you, thank you. Oh, eto si Rachel. Kinuha ka ng dagdag na gagawing walis. Tingin nyo na, mga ilan walis ang gagawin nyo ni Rochelle para makabili kayo ng notebook?
10.
Ha?
10.
10. O, kunti yun. Magkano lang naman yun? 10, 20, 25 ang isa?
20, ay, 30 na.
30? 30 ba?
Kapag maliit, 25.
Ah, okay. 30, halimbawa, 30 yung walis. 10, di 300. Kulang yun para sa notebooks ninyo. Diba? Magkano nga neng yung allowance ninyo, magkapatid? Kayo ni Kambal, pag kayo eh pumapasok sa school, magkano yung ano nyo, allowance nyo araw-araw?
70.
Ha?
70.
70 po.
70 pesos. Kasama na yung ano doon? Yung pagkain?
Ulam. Ulam.
Ha?
Ulam.
Oo nga, pagkain. Ulam. <laughs>
Project.
Ha?
Project.
Hindi, ibig ko sabihin yung allowance nyo, yung ano yan, pamasahe nyo, pagkain.
Pang kasama na po yun.
70 pesos kayong dalawa.
Ano po?
Oh,
Ay,
370 po.
tig 70.
670.
Malaki pala, no?
Ano naman po yun? Pag may project, kulang pa nga siguro po yun.
Ha?
May ambagan pa lima-lima.
Paano kung wala kayong pamasahe? Lalakad na lang. Tulad ng dating ginagawa nyo, naglalakad o kaya nagkikisakay.
Opo.
Ha, kisakay doon sa mga ano, dumaraan ng mga motor.
Nakiangkas na lang. Oo, yung iba hindi pa nagpapaangkas.
Ha?
Yung iba hindi pa nagpapaangkas kasi
Kahit babae kayo?
nalilate na. <laughs>
Kahit babae kayo, lalaki yung aangkasan nyo, hindi nagpapaangkas.
Hmm.
Bakit?
Wala, nadiretso lang.
Di naman yata kayo pagkakamalang masamang loob. Di ba?
May mga madamot po talaga. <laughs>
Grabe naman. Kita naman din naka-uniforme kayo, naglalakad sa kalsada. Pawis-pawisan.
Yung iba po, napasakay pa yung hauler, mga ganyan. Pag madami po kasi nakakahiya po bagang iangkas.
Yung biyahe kasi dito, mga katuwang, tsimpuhan. Minsan may biyahe, minsan wala. Itong lugar na to napakalayo. Mula dito sa lugar nila hanggang dun sa bayan. Di ba? Dun sa eskwelahan nito ni Nakambal. Ikaw naman, bali dalawang sakay.
Oh, ay, dalawa, opo, balikan.
Dalawa. Di ba? Mula dito hanggang labasan ng barangay nyo, di ba? Pagkatapos, mula sa labasan ng barangay na to, dun sa San Felipe ba yun? Bibiyahe ka pa papunta ng Daet. So, bali dalawang sakay.
Oh.
Bali magkano yung allowance mo maghapon?
Ano po, minsan po ang dala ko po ay 150.
150 maghapon na yon.
Opo, tapos kulang pa yun pag may ambagan po, pag may ganyan, may bibilihin.
Malaki din pala, no?
Minsan po naabot ng 200, pero di na po kaya pag 200, kaya sana nga po makapag-boarding house na lang po ngayon para po tipid.
Oo nga, ano?
Kasi po yung 1,000 ko, kulang pa po sa isang linggo.
Isang linggo, 1,000 pesos allowance mo yun.
Opo.
Kasama na dun yung pamasahe at yung pagkain.
Kaya pag nakapag-boarding house po sana, makakatipid.
Pwedeng boarding house talaga kasi tulad nung minsan nag-message ka sa akin na gusto mo sanang mag-volunteer.
Opo.
Siyempre kahit paano may kunting allowance din doon sa registration. Doon sa dati kong pinagtatrabahoang registration. Ang problema, eh, yung magagastos mo sa araw-araw, no? Yung pamasahe.
Kulang pa nga. Opo.
So kung ikaw eh nag-volunteer pala doon mula dito, pasakay ka, tatlong sakay.
Parang nagpapasok na din, tapos masakay pa papunta doon.
Kaya nga, oo.
Tatlong sakay.
Napakahirap pala nun. So ganyan ang mangyayari kapag ka ikaw ay nag-OJT, di ba?
Opo.
Pag nag-OJT ka sa course mong yan, ano nga yung course mo, Rowena?
Communication.
Communication, Development, DevCom.
Development communication. Left.
So kapag ka ikaw ay nag-OJT, Hirapan ka talaga.
Opo, may broadcasting na din po kasi kami ngayong third.
Ngayong third year ka na.
Kaya po sana kung yung summer po ako may experience na po sana.
Sayang, ano?
Opo.
Sana carried na sana yun doon sa kung sayang nga, sayang.
Yung pag ano ko, marunong na ako mag-manage ng ganyan.
So hindi mo nagawa ngayong bakasyon dahil sa financial na pangangailangan. Sa layo kasi nitong lugar mo, kailangan mo siguro magkaroon ng allowance 300 araw-araw.
Opo.
Pahirapan pa yon. Sobrang tipid yun. Sobrang higpit ng sinturon ang gagawin mo nun, di ba? Tsaka ang problema dito, kapag ka medyo nagabihan ka na, medyo hirap na pauwi.
Wala na po talaga masakyan.
Hanggang 6 o'clock lang. Yung possibility makaangkas ka, mahirap.
Hanggang
<laughs> Oo nga.
alas 7 lang.
Di ba yung barangay niyo dito may warning sa mga babae, ano? Dito sa barangay niyo, di ba? Na hanggang 7 o'clock lang dapat.
May curfew na nga po dito eh.
May curfew. Kasi nga doon sa mga naunang pangyayari na may mga <clears throat> masasamang loob na nagtangka, di ba?
Kahit po sa mga kabataan may curfew na din po.
May curfew na din. Tama yun para maging maayos yung peace and order, no? Para walang mabiktima ng masasamang loob, di ba?
Kaya nga, delikado din.
So, delikado. Si mama mo nga, nung makausap ko siya, may sad experience siya sa ganyan eh. Di ba? Ayoko nang ikwento rito, no? Pero si mama mo nagkaroon ng sad experience sa pag-angkas-angkas sa motorsiklo, di ba? Oh, di ba?
Saktuhan pa atang lasing
Lasing pa yung naangkasan. Eh, paano kung katulad niyo? Di ba? Mga dalaga pa naman kayo. Ito si Kambal. Anong edad na ni Kambal?
12 po.
Ha?
12.
12. Mm-mm. Tama, ba't na 13 daw?
13! Ah, <laughs> birthday na pala.
<laughs> Pinababata mo naman siya. Mambira si Kambal, nagalit. Nagalit, pinabata.
Wala kasi kaming handa kaya hindi namin natandaan.
Ah, <laughs> palibasa walang handa nung birthday.
<laughs> Wala handa kami dito. Parang normal lang.
Pambihira. Di ba December ang birthday mo?
Ay, opo.
Oh. Happy birthday advance.
Ay. <laughs>
<laughs> Ay, si Kambal, tong Kambal, kailan?
Yung nung February po.
Ah, February. Oh, ang ganda no.
February 5.
Ang ganda ng mga birthday niyo pala.
Oh.
Ikaw naman, Pasko. Siya naman, araw ng mga puso.
<laughs>
Galing, ano? So, ang plano mo ngayon, Rowena, ngayon third year ka na, makapag boarding house.
Kapag-boarding house up.
Paano tong dalawa?
Kasi po ano, ay meron naman po, mauwi naman po si mama.
Ah, mauwi naman si mama mo.
Kasi po may tindahan man na po.
May tindahan. Okay.
Tsaka safe na po sila dito kasi ano na po, may lock na po yung
May mga lock naman, may mga pinto. Pwede.
doble-doble pa nga po yung lock eh.
Correct. Tama, tama.
Sa taas, sa baba, may lock pa.
Tama, tama. So safe naman sila dito itong si Kambal, ano?
Opo.
Tsaka may kapitbahay naman kayo sa harap, ano?
May mga aso naman dito.
May mga aso naman kayo.
Safe naman po talaga dito.
Mm. Okay, so ang plano mo dahil third year ka na, kailangan talagang may, oo, at bukod ron, Eh, may mga ano na dyan eh.
Magtipid.
May mga practice na ba, no? Sa mga stations, di ba?
Oh, kaya po ang swerte ng ibang suportado talaga financially ng magulang.
Oo nga. Mm.
Kasi po kung ano po ang gustuhin ng <laughs> ano mo. May gusto mag-OJT, lalo na sa radyo, ganyan.
Oo. So kung sana meron kang pera nitong summer, nakapag-advance OJT ka na sa mga registrations, no?
Oo, <laughs> experience na po sana.
Sayang, no?
Oo nga. Darating, darating din po yan.
Narating din yun.
Tiis-tiis.
So ngayon, yun ang plano mo, mag-boarding house ka na lang kasi third year ka na
Kasi po ano, 1.5 po ang ano, isang buwan, buwan-buwan.
sa boarding house.
Yun na po ang pinaka, maano, mababa.
Anong klaseng boarding house yun? Baka naman,
Ay, hindi po ba? Ladies ano lang po.
ladies boarding house.
Opo. Tsaka po ano lang, isang sala lang po talaga siya.
Okay. Oh, okay. Parang ano, parang dorm, ano?
May internet naman. Oo, dorm.
Dorm.
Ng mga babae lang, exclusive lang po sa babae.
Sa mga babae lang. Okay, may curfew doon.
Ay, meron. Bawal po naman magpapasok ng hindi nagbabayad.
Oh. Mm. Ang lusot mo lang doon, uuwi ka kunyari.
<laughs> Ah, ano po, every Friday naman po.
Uuwi ka kunyari sa bahay mo.
Every Friday naman po para maglaba dito.
Ah, ay tama. Pag gusto mo maglakwat siya, ang lusot doon, uuwi ka kunyari.
Mauwi naman. Ay, hindi. <laughs> Bawal yun. Bawal yun.
<laughs>
Hindi nila cargo yung safety ng
Oo naman. Pag lumabas ka na ng dormitory, hindi na nila ano yon.
cargo yun.
Hindi na nila kargo yon. Ang kargo nila siyempre yung nasa loob ka ng dormitory. Very good yun para matutukan mo yung pag-aaral mo. Kasi kailangan mo din talagang, kasi kung hindi ka magbo-boarding house, hindi mo matututukan yung pag-aaral mo. Lalo nga, third year ka na, no? So, 1.5.
Every one, ano, monthly po, 1.5.
1.5 monthly. Yung pagkain,
Siyempre, may iba pa pong ano, expenses.
iba pa yun, separate yun, ano?
Oh. Hindi mo tipid-tipid lang.
Bigat-bigat din, ano? Ang mabigat-bigat dun yung pagkain.
Oh,
Yung 1.5, madaling maipon yun, di ba?
yung bigas, hanggang ano na yun, monthly na din.
Ay, yung bigas, doon ka magluluto.
Oh, may cashier naman po ako dun.
Ah, meron doon. Ah, okay. Very good naman.
Pag wala kang bigas, humingi ka lang. <laughs>
Oo nga. <laughs> Malapit sa school yun.
Ay, oo po. Mga ano
Di hindi ka na mag-tricycle. Bawas gastos na.
opo, ano na, malakad na.
Bawas gastos na.
Opo.
Very good. Ito nga lugar nyo, nilalakad yung 3 kilometro, 4, di ba?
Yun lang na nasa harapan lang, nasa likod lang ng school.
Oo nga. Kaya nga, kaya mo yun. Kaya mo yun.
Kaya po.
Okay. So ngayon, third year ka na. Congratulations dahil sa pagsusumikap mo, no?
Kaya nga po, di ko po akalain na third year na.
Ha?
<laughs> Kahit wala po kaming papa, ganyan.
Mm.
Nakapag third year pa po ako.
Sa pagsusumikap ninyong magkakapatid, ng nanay ninyo, no?
Mamalay na lang po, nakagraduate na ako.
Graduate ka na. Yan ang maganda kapag ka sa isang pamilyang naghihirap, may isang nakapagtapos, sunod-sunod na yan. Siyempre, tulungan mo naman yung kapatid mo sa baba. Tulungan mo din sila makapag-aral.
Dedikasyon lang talaga.
Magmumula na sa iyo yung ano, yung pagbabago sa pamilya ninyo, di ba?
Role model.
Oo, di ba? Huwag muna magbo-boyfriend.
Wala.
Ha? Wala pa?
<laughs> Tutok mo sa pag-aaral.
Tama, tama. Future muna, no?
Hmm.
Future muna. Sabi nga niyan eh, oo, tama.
Kasi sabi daw niya, enjoy now, suffer later. Kaya dapat suffer muna po.
Yung pagbo-boyfriend, boyfriend, andyan yan, di naman nauubos yan pagkadami-dami niyan.
<laughs> Suffer muna bago mag-enjoy. <laughs>
Oo, yung ano muna, future muna.
Oo.
Ayusin yung future bago yung kung ano-ano pa, di ba? Kasi yung iba, inuuna nila yung puso bago ang future. Pagdating ng panahon, gutom, di ba?
Gutom.
Alam mo yung pag-ibig na gutom, lumilipad yan sa bintana.
Na ibang bahay.
Oo, <laughs> lumilipad yan.
<laughs>
Kaya, oo, kaya unahin yung future.
Na ibang ano.
Kaya tama tong ginagawa ninyong tatlong magkakapatid, ano? Very good yan. Okay, paano? Thank you, ha?
Salamat po sa dala po na ano, pagkain.
Oo. Pasensyahan nyo na yan, ha?
Okay lang po.
Binisita ko lang kayo dito, ha?
Opo.
Kasi sisimula na ng pasukan. Hindi ako nagkakamali. July 29, no?
Oh, July.
July 29, sumalapit na. Sabi ko, kumusta na kaya yung magkakapatid? Ano na kaya ang sitwasyon? So ngayon, eto, naabutan ko gumagawa ng walis itong kambal at ilalako daw nila.
Opo.
Pambili ng gamit sa eskwela, no?
Mm.
Sana pagbalik ko, kadala ako sa inyo ng mga gamit niyo sa eskwela, no? Sa college naman, walang problema pagdating sa notebooks.
Wala po. Pamasahe lang po talaga.
Pamasahe lang talaga, no?
Mm. Kahit manghingi pa ako ng papel, pwede pa.
<laughs> Diskarte din yan, Rowena.
<laughs> Diskarte lang po.
No? Ano mga tinda nyo?
Yan po, tinapay pag umaga.
Yung sa ano, yung mga gamit sa eskwela, wala? Mas maganda kung may mga gamit sa eskwela kasi malapit kayo sa eskwelahan, di ba?
Wala po, ano lang po yan.
Dapat meron kayong ganun.
Kulang pa po yung ano, puhunan.
Kulang pang puhunan.
Dadagdagan pa po. Dapat, kaya kailangan mo ay nagkatrabaho sa ano, sa isang tindahan.
Dagdag utang pa. Kaya nga, kaya nga, kaya nga. Sige ha, salamat. Ingat kayo lagi ha.
Salamat.
Kambal, bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo ha. Oh, sana pagbalik ko dito, madala akong gamit ninyo ha. Bye-bye. Ingat kayo.
Rowena, thank you ha. Ingat ka ha.
Salamat po.
Mhm. Ngayon ako pumunta kasi alam ko pagka Sunday, kayo lahat kayo nasa simbahan nyo. Kaya ngayon ako pumunta.
Busy po.
Kaya nga, kaya nga. Ingat ka ha.
Wala po. Salamat.
Okay.
Salamat. Salamat po sa sponsors na kay Ma'am Cora po, tapos kay Sir Ernesto po. Salamat po sa asukal, sardinas,
<laughs> Isa muna.
sa chocolate, <laughs> chocolate powder.
<laughs> Chocolate powder. <laughs> Balitaan mo ako pag masarap. <laughs> Masarap yan sa ano.
Opo, tatry ko po.
Masarap yan sa sampurado.
Champurado. Kokwa.
With matching prinitong tuyo.
Opo.
Kapag ka maulan, ha? Try nyo magkapatid. Alis na ako.
Salamat.
Okay. Tara na. Go, go na tayo.